Sa mga oras pong ito ay makakapanayam natin si Jay-vee Marasigan Pangan, isang independent journalist sa the Netherlands para sa mga pangunahing kalagayan at sitwasyon doon ngayon. Mula sa The Hague sa the Netherlands, si Jay-vee Marasigan. Jay-vee, good morning dyan. Maaga pa dyan ngayon and welcome to the program.
Magandang umaga, Lois, mula dito sa The Hague sa the Netherlands. Alas 8 na nga ng umaga dito. At kahapon nga mahigit 200 Pilipino ang nagtipon sa harap ng Hague Penitentiary Institution kung saan halos 7 oras sila naghintay. Nakapanayam natin ang ilan sa kanila at marami nga sa kanila ay nag-aabang na halos 7 oras bago pa dumating ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Habang sila naman ay kumakanta ng iba't ibang awitin tulad ng Lupang Hinirang at Bayan Ko, Ako ay Pilipino, habang winawagayway ang watawat ng Pilipinas. Hindi lang mga taga-Netherlands ang dumayo kahapon, meron din tayong nakapanayam mula sa Germany, Belgium, maging sa Japan na napakalayo na nagbabakasyon lamang dito sa the Netherlands. Samantala, meron din tayong mga nakapanayam na hindi rin naman sang-ayon sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. May nakapanayam tayong isang Dutch national na may hawak na placard na nagsasabing "Catch them all," at pinaniniwalaang ang hakbang na ito ay isang malaking tagumpay para sa International Criminal Court. At bandang alas 7 nga, 7:34 ng gabi, nang may namataan tayong dalawang SUV na papasok sa The Hague Penitentiary Institution na pinaniniwalaang nandoon sa loob si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
So Jay-vee, no, yung kinuwento mo ay yung pagbabantay ninyo at ng mga Pilipino, pag-aabang sa pagdating ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay sa gate ng ICC Detention Facility, tama ba?
Tama ka dyan, Lo. Dalawa actually ang gate ng The Hague Penitentiary Institution na una naghihintay sa kabilang dako o sa kabilang gate ang mga kapwa nating Pilipino at ang mga iba ding Dutch nationals na nag-aabang hanggang sa merong umugong na balita na sa kabilang gate pala siya papasok, kaya biglang nagtakbuhan ang ating mga kababayan patungo dito sa kabilang gate.
Nagtakbuhan. Kasama ka doon, Jay-vee. Pwede bang ikwento mo sa amin anong itsura nung sasakyan na sakay ang dating Pangulo?
Dalawang black SUV na pinangungunahan ng mga ilang police cars at bago pa man sila dumating ay humingi ang pulisya ng espasyo para magkaroon ng space doon sa harap ng gate para hindi nakaharang ang ating mga kababayan doon sa kalsada. At maraming ilaw, maingay, kaya talagang napag-alaman natin na baka nga nandun na sa loob ang dating Pangulo.
At sabi mo nga ay nakapanayam mo ang ating ilang mga kababayan kanina at pati na rin ang mga Dutch national, hati ang kanilang sentimiento. Pero ngayon, Jay-vee, na medyo humupa na nga ba ang sentimiento ng mga tao? Ano nga ba ang kalagayan dyan ngayon sa The Hague sa mga oras na ito?
Ang kahapon, at dinisperse na ng pulisya ng mapayapa ang mga aktibidades dahil alas 8 ng gabi oras dito sa The Hague ay pinahinto na ang mga aktibidades at pinauwi na ang mga Pilipino. At ang mga alas 3 yun ng madaling araw dyan sa Pilipinas. At ngayong umaga nga ay patungo tayo ulit dun sa lokasyon kung saan inaasahan ulit ang mga Pilipino na bumalik para abangan naman ang pagbisita ng dating Pangulong, ang Vice Presidente Sara Duterte. Pero hindi pa natin ngayon nakukumpirma kung ito ba ay mangyayari ng isang specific na oras.
So wala nang ano no, nagbantay ng mahabang oras pero walang nagkampo ng overnight no, pero babalik ang kayo at ang ating mga kababayan dyan sa pag-abang naman kay Vice Presidente Sara Duterte. Ngayon, may mga napansin ka rin ba ng mga foreign journalists na kasama mo sa pag-aabang? At kumusta naman sila?
Marami talaga ang nagpunta foreign journalist at marami na nga dito ay mga Dutch journalist na nakapanayam din natin na actually nag-abang matapos i-disperse ng pulisya ang mga Pilipino at iba pang nag-aabang na media sa labas ng The Hague Penitentiary Institution. Kasi pinaniniwalaan nila na baka daw wala sa loob talaga <laughs> ng dalawang SUV ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. So naghintay sila doon, ngunit sa kasamaang palad tayo ay <laughs> pinaalis ng pulisya dahil hanggang 8 p.m. lang talaga ang allowed sa atin doon sa labas ng Hague Penitentiary Institution. Pero nakausap din natin ang mga journalist mula sa Hong Kong, halimbawa, Switzerland, at mula of course sa mga newswire agencies. Talagang tutok sa mga pangyayari hanggang mula pa ng napakaagang oras kahapon sa tapat ng International Criminal Court mismo at The Hague Penitentiary Institute.
So pinanonood ng buong mundo ang kaganapang ito sa The Hague. Hanggang saan ba o gaano kayo kalapit, makakalapit dyan sa facade o sa labas ng headquarters ng ICC o sa detention facility dahil magkahiwalay ito, ano?
Magkahiwalay ito pero magkalapit lang ito, maaari mo siyang lakarin at maaari mo din siyang puntahan. Pero mismo doon sa labas ng Hague Penitentiary Institute, halos walang masyadong, merong presensya ng pulis pero pwede kang magstay talaga at magkampo sa labas mismo ng gate. So hindi masyadong ganun kahigpit ang seguridad, hindi katulad ng mga nararanasan natin sa ibang bansa. So pwede ka talaga maghintay sa labas ng mga institusyong.
Last few questions, JV. So dahil pwede kayo maghintay, pwede rin ba magprotesta ang ating mga kababayang Pilipino dyan sa harap ng detention facility o may mga lokal na batas na magbabawal para doon?
Kahapon, actually, merong matahimik na kilos protestang ginagawa ang ating mga kapwa Pilipino. Meron silang mga dalang flags, may mga dala silang banners, at meron din mga sumisigaw na "Send him home." Lalo na nung dumating nga ang dalawang SUV, black SUV, at pumasok sa loob ng Hague Penitentiary Institute. Pero sila-sila rin mismo ang na nagre-remind sa isa't isa na huwag masyadong malakas, na kailangan mapayapa ang ginagawang kilos protesta dahil nga wala sila sa sarili nating bansa.
Okay, last question, Jay-vee. Bukod sa pag-abang ninyo sa pagdating o pagbisita ng Vice Presidente Sara Duterte dyan, ay ano pa ba ang inyong inaasahang magaganap dyan sa lugar na yan?
Marami tayong inaasahan, katulad na narinig natin na pagpunta din ni Executive Secretary at hindi natin alam kung meron ding pagbisitang gaganapin ang Embahada ng Pilipinas dito sa The Hague. Yan din ang ating mga tinututukan hanggang sa ngayon. Pero ang naririnig natin ngayon ng iba't ibang mga aktibidades actually ng mga Filipino communities all over Europe. Meron tayong naririnig ngayon, halimbawa sa Czech Republic na kinakasang prayer vigil at iba pa mga activities sa Frankfurt sa Germany halimbawa. Hindi lamang dito sa the Netherlands.
Well, maraming salamat, Jay-vee, mula sa The Hague sa the Netherlands. Ingat kayo dyan.